Mabuti dumating ka na. Kanina pa kita hinihintay. Hindi
O anong kailangan mo?
na ako tatagal. Aalis na ako sa lugar na to. Hoy! Hindi ka ba sasama talaga?
Hindi.
Huwag mo ako sisisihin pag napatay ka rito.
Paano kita sisisihin? Patay na ako.
Oo nga, no? Sige! Hindi ka sasama talaga?
Hindi nga.
Talaga?
Sinabi ng hindi eh.
Goodbye, Berting! Don Sebastian,
Magandang araw, Bogart.
magandang araw ho. Sige, alis na ako.
Mukhang may pupuntahan ka.
Ah, Juan? Wala. Susunduin sana kita eh, kasi alam ko padating ka eh. Tuloy kayo.
Magandang araw. Magandang araw, Padre Roberto.
Magandang araw din ho. Ano ho sadya niyo?
Alam mo, nagpunta ako rito para sabihin sa iyo isang lihim na matagal ko nang iniingatan.
Lihim? Anong lihim yun?
Anak ko si Tatan. Mahal na mahal niya ang kanyang ina. Kaya hindi niya natanggap ang pagkamatay nito. Simula noon, lagi na lamang siyang tahimik at nag-iisa. At kung minsan, pabulong-bulong sa kanyang sarili. Hindi ko naman siya iniintindi dahil sa pag-aakala kong nililibang lamang niya ang kanyang sarili sa pagkamatay ng kanyang ina.
Dati siyang sakristan. Pangarap pa nga niyang magpari noon eh. Pero magmula nang namatay ang aming ina, tuluyan na niyang kinalimutan ang kanyang pananampalataya.
Kung anak niyo si Tata Negro, ba't hindi niyo siya kausapin para tuluyan na matigil ang gulong ito?
Sinubo ko na yan, Padre. Pero ayaw niya makinig. Hindi na siya ang dati si Marco. Sapagkat naniniwala siyang siya na ang Diyos.
Ah, may...
Kung ganun, dapat ipagbigay alam niyo na sa may kapangyarihan ng lahat. At sila nang bahala humuli kay Tata.
Anak ko pa rin siya, Padre. Kung naging masama man siya, ayokong ako maging dahilan ng kanyang kapahamakan.
Baba. Bitiwan mo na yan.
Putok mo! Sige, putok mo!
Ha?
Panginoon, bakit pinabayaan niyo pa na magkita kami ng taong yun? Alam niyo naman kung gaano ko siya kinasusuklaman. At ipinangako kong papatayin ko siya. Pero hindi ko hihingi ang kapatawaran sa inyo sa gagawin kong yun.
Nanay Rosa? Nanay Rosa?
Boss! Nawawala yung dalawang trabahador. Miguel, tumakas ka na. Ha? Ano pang hinihintay mo? Tumakas ka na! Dali! Talasan niyo mga mata niyo! Nandiyan lang yun!
Siya ba ang nagtangkang tumakas?
Dalawa po sila, Apo. Siya lang po nahuli namin.
Huwag po! Apo Roman, huwag po! Patawarin po ninyo ako! Hindi na po ako uulit! Patawarin po ninyo ako! Apo Roman! Apo Roman! Oh! Oh! Oh!
Yan ang batas natin, Isaac. Pakatandaan mo yan.
Opo, Apo.